Tayo. Medyo marami-rami lang ako ito.
Ay, bigat ng dala ko.
Ay, Beshi!
Oh, tingnan mo naman yung dala ko. Oh, bigat niyan.
Wow, ganda! Hey!
Kahanga-hanga ang iyong pag-ibig,
Wala talaga. Tapos na kasi. Grabe, ganda. Tutukan mo muna siya dyan. Ha?
mananatili sa buhay ko tuwing na kapayapaan ay dama, kalayaan sa'yo nakita.
Oh, <laughs> ganda! Nice, ganda.
Ngayon ko lang nakita sa loob.
Kahanga-hanga ang iyong pag-ibig, mananatili sa buhay ko tuwing na
Buti nga lang nakakasangkang ako. So, buksan natin ang ating... Andito yung susi, guys. Pero teka, di ko mabuksan. Yes!
ako ay aawit, sasamba,
Woo! Wala. Wala ano? Kuryente. Sige, guys. Pasok natin.
sasambahin at pupurihin.
Wala bang ilaw?
Pasok lang yung switch. Yan, dito ka.
Buksan yung pintuan para, ay, para malamig.
May ilaw naman tayo, no? Ang dilim.
Ato! Ah! Pasok na na ito.
Medyo madilim pa, guys. Walang, uh, ano?
Ilaw.
Il ilaw pa. Pero sige.
Ang bigat na yung mga ganito.
Kuya, balikan niyo yung iba doon. Maraming bata doon. Ang bigat nito!
Ang bigat na, parang solid ito na ba? Bamboo.
So, ayan guys. Uh, ayusin natin to.
Grabe!
Hala! Grabe ka! Sige, sige. Pasok niyo.
Sige, dadan, dadan.
Ayusin niyo. Baka maano yung pintura masira.
Pintura bro, may dikit. Dito ako.
Dito, dito, dito.
Dito bro, ganyan ako.
Paba. Yan. Malagay tayo ng ano dyan.
Huwag daw space. May space.
Yung isa. Grabe. Nakakatuwa.
Galing nga.
Galing! Ay, may pwede yan dito kuya. Pag ganun nyo. Pag ganun nyo.
Ay, pa, para na para.
Okay lang yan kasi malawak naman eh. Malawak naman eh.
Malawak, malawak itong kanya.
Tapos ito, sa gitna. Sa gitna yan. Sa gitna yan. Yun!
Huwag ganyan.
Grabe!
Yan. Ano, kape-kape.
Swerte nila. Ganda. Grabe.
Ano, kape-kape. Ah.
Grabe. Solid ka bro. Solid ka baby.
Solid tayo, solid tayo, Beshi. Ayos.
Kasi hindi lang babae, lahat pati kami.
Oo, pati gamit.
May tulong ka lahat. Maluto na lang, malagay ko na ng mga gamit.
Ikaw na lang ano.
Grabe. Wala, wala akong masabi bro. Wala akong masabi sa'yo.
Ay, sila. Beshi, buksan mo. Ayan, table. Buksan mo ano, Edwin.
Ah, okay mo pala. Uy, dami pala to. Beshi, bagay sa suit mo. Oo nga. Sige, lagay ko dyan, Beshi, sa loob ng kwarto. Para akong sa Wowowee. <laughs> Pangarap mo yan, di ba? Oo. Ay, meron sa gitna. Ah! Ay, maganda. Matibay yan. Hey! Grabe! Tadan! Rice cooker. Ay, yung upuan.
Sila.
Ah, sila, diba?
Grabe, nakakatuwa to.
Ay, ganda to na.
Sakto pati, oh, parang sinadya.
Ha? Parang sinukat?
Parang sinuko. Yan, oh.
Ano?
Grabe.
Exit man.
Ayun, oh, cover dito sa taas lang.
Hinahanap ko nung ano dito.
Ayan, sana lang.
Ang lupit mo, bro.
Ganda, bro.
Wow. Wala pa tong sponsor, bro.
Oh, bro.
Ay, may nakalimutan tayo.
Malupit din ang mga viewers natin. Salamat po dahil sa inyo. Pabili po tayo dito. Ayan pa, oh. Ito, ito natin yung mga ano, pwede natin i-lagay itong thermos.
Wala, wala. Walang battery. Nalimutan natin yung battery mo, Beshi.
Oo.
<laughs>
Eh, kumuha niya si Mikoy. Walang battery, Mikoy talaga.
Sa mukha mo to.
Oo. Sa C R natin ito lalagay.
Ayan.
Ayan, um, yung C R nila dati, hiwalay sa bahay. Ngayon, andito na. Tapos, ang ganda pa ng pagkagawa.
Mahirap, mahihiya sila na umihi.
May sarili na silang C R. Hindi na sila mahirapan.
Mahiya sila gamitin. <laughs> Pag hindi bago.
Sa labas pa rin ng C R, no? Kasi hindi sanay sa loob.
Oo.
Ano, Beshi? Maganda, Beshi?
Oo, gulat ako. Muntik na malaglag yung puso ko sa'yo. <laughs> Nagulat talaga ako.
Nagulat talaga.
Nangyari?
Ano, bro? Ano sabi mo, bro?
Ganda bro.
Ganda?
Mm-hmm.
Maliwalas?
Sobra. Tsaka parang excited yung mga kapitbahay nila.
Hello! <laughs> Ito guys yung dirty kitchen nila. Ayan, literal na dirty kasi yung mga pinagtanggalan po namin ng box is nandito pa. Ayos na lang po.
Beshi, dito.
Beshi, asan yung pansit natin dyan?
Ah, ganyan na lang? Iwan na lang siya?
Hindi, paano pag-alarm? Paano pag-alarm? Paano?
Alan. Ha? So, ayan, uh, close muna natin to. Tapos, punta tayo sa